Hi vlog! Dito tayo ngayon sa Honeygo Boulevard. Hello! Hi guys! Good morning! Uh, walking, walking. Dito kami sa Honeygo, um, ito?
Walking kami dito.
Trail Park. Dito sa Maryland.
Hanigo Park.
Hi! Kasi kailangan ng exercise, guys. Day off ko. Day two of my day off. From night shift. Si husband, kailangan mag-exercise kasi hindi na kami bumabata, guys. Patanda na tayo ng patanda.
Polo.
Ito yung place. Ayan. Malawak siya, guys. Okay siya. Malapit lang siya sa amin. Parang ano, six to eight minutes.
Five minutes so
Tapos kung saan saan pa kami nagpunta na park. Dalawang, pangalawang park na puntahan namin.
you want me to smile. Have a great day.
Yun nga.
Three times one.
So, check niyo guys kung saan.
And
Guys, ito yung ano, trail na lalakaran namin.
Hanigo Run.
Napakaganda niya po.
Yung mga kapwa ko American.
At may mga, ewan ko what's this.
What's this?
Nagbubusinahan sila eh. Ayan guys, nasa malapit siya sa ano, sa daan.
Yeah, to take the train down by noon.
Morning. So, ayan. Si Honey. Malawak siya. Meron siyang baseball area.
Meron pa ang ano, park.
May trail park, may park two. <laughs> Tapos, may baseball, may football, may soccer field. Medyo, ano eh, um, spring na talaga. Hindi na siya spring, pa summer na siya guys. Mainit na talaga din. Mahangin-hangin lang ngayon. Which is magandang mag-kite. Gusto ko mag-kite ulit. Pag nabola ko yung asawa ko, di ba Han?
Oo, good job.
Mag-kite tayo.
Hindi mag-friends ka.
Baka pwede nang mag-kite dito. Or punta tayo sa ano, sa ating favorite gunpowder, ek ek.
Oo, oh, ko tayo.
Malapit lang to dun sa hinahatiran namin, ano guys, na ano, school ng anak ko kung saan siya pinipick up ng bus stop. So, ayun. Lakad-lakad lang kami. Ano na ngayon? Um, mag ten na. ten in the morning. Ganda ng sky guys, oh. Kita nyo ba yan? Yay! Okay.
Tayo dito.
Video-video muna kami guys. Maglakad-lakad muna tayo. Bye-bye.
Ito po kami sa Green Trail. Ooh, nice. Ang lamig. Dito po, makikita nyo, dito sa may kanan is ang uh, right side ko. Ito dito sa kaliwa, ito naman ang aking left side. So makikita nyo guys. Ito, flowers. Ito. Nice. This is a trail. Wow, this is nature guys. It's amazing. So nadadaanan namin to minsan pero di namin pinapansin. Kasi sa labas makikita mo lang na meron siyang uh, parang oval and then parang soccer field or something na gano'n. Pero di namin pinuntahan kasi parang wala masyadong ganap. So ngayon lang namin to napuntahan. Marami palang something dito. Ang galing. Let's go!
<laughs> Guys, nagpapatawa na naman yung corny kong asawa. Ito guys.
Grabe. Parang any moment may lalabas na diwata dito. Parang ano yung mga kinukuhanan sa movie. Parang may okra dito.
Hi guys.
Ay, roses to. Yan oh, rose. Wala pa silang bulaklak pero rose yan.
Dala mo na, please. Nakakatakot mag, ano. Hello guys.
Come on, let me make you feel safe.
It's okay. I'm okay. Dito tayo sa trail. Medyo deep in the woods.
Ay, dito pwede mag-picture oh.
Hi guys.
Between the trees. Here oh.
Between two trees.
Lagi.
Hi. Well fed pa kayo. Ito na kami sa stream guys.
Parang may isda.
Iinom daw yung asawa ko dyan eh. Guys, para tong Walking Dead. Kung nanonood kayo ng Walking Dead. <laughs> Ito guys.
Parang yung zombie.
Ito na si Mister Corny.
Parang yung zombie.
Yan na yung tubig. Guys, tingnan nyo ang stream.
Hindi mo, may pinagbalatan ng crocodile. Oh.
Ito guys. Nauuhaw kayo, huwag kayo dito uminom. <laughs> Cholera ang aabutin nyo.
Ano? Lizard.
Saan?
Ito.
This is the stream. Pasensya na kayo guys, pasaway itong anak, ay, anak asawa ko eh. Ito, the stream.
Ay, may tumapak ko. Ay, may isda doon.
Isda, tas ahas. Guys, we're not that lost. Hindi niya po alam paano tatawid. Tinatawiran ba to?
Oo. Oh.
Wala na to, ano, dead end na yun dun, no?
Alin?
Hindi mo ba nakikita yung net? Hello guys, tapos na naman ang shift. First night. Dito tayo sa parking. Open natin yung kotse ko. Good morning nga pala. Day one. On call ako tonight. Pero sinabihan na ako ng charge nurse na pumasok na ako. Hindi na daw siya tatawag. So confirm na papasok ako. Yun lang. Magdadrive muna ako guys. Ito na yung kotse. Hi guys. Uh, kukwento ko lang kung paano ako nakapunta dito sa Amerika. May mga nagko- nagtatanong kasi sa mga comment section eh. So, nag-apply ako under staffing agency, which is um, MedPro International. So, twenty nineteen pa ako nag-apply noon. So, ang nangyari is, uh, nasa Dubai ako noon, nag-work ako bilang I C U nurse noon that time. And, um, nagkataon na pre-pandemic pa yon, nagkataon na nag, um, ikot-ikot or nagkaroon ng mass hiring ang MedPro International sa Dubai. Then, uh, during that time, hindi pa ako N C L E X passer. So, nag-try lang ako kasi, yun nga guys, <laughs> bago pala ako nag-apply nun, uh, na-experience ko kasi yung bullying. So, nabully ako sa Current work ko noon ng aking head nurse. At sinabihan ako na hindi ako makakarating sa mga, alam mo yun, successful career and I'll not go any further daw sa nursing career ko. So, yun yung trigger ko. So, naghanap ako ng, uh, M agency na maha-hire ako bilang a staffing or I C U nurse na sa U S R, sa U S. So, ang gusto ko maging U S R N, makapunta sa U S. Saka trigger ko din is nung yung anak ko, gustong-gusto niya dati na makapunta daw sa Walmart, sa Target, yun, lagi ko yung sinasabi. So, yun nga, nag-apply ako sa agency, na-hire ako kahit hindi pa ako N C L E X passer. Then, twenty nineteen, um, nagpa-process na ako ng para sa, uh, N C L E X exam ko. Then, twenty twenty, biglang dumating yung, uh, pandemic. So, nahinto yung pag-a-apply ko. And, um, bigla naman, uh, alam mo yun, parang nawalan ako ng gana sa sobrang pagod ko na nun sa pagtatrabaho bilang I C U nurse. Um, lahat nahinto eh. So, hindi ka makakapunta sa Dubai kasi walang testing center ng N C L E X. So, hindi ka makakapunta sa ibang bansa kasi nakasarado yung Pili-, Philippines, nakasarado yung mga, uh, country na may testing center. So, luckily, after twenty twenty-one, doon ako nakapag-take ng N C L E X ko. Umuwi kami ng Philippines. Um, sagot ng agency yun. Sagot nila lahat. Yung, uh, process ko, sila lahat. Ang, uh, nagbabayad lang ako ng mga padala, ganyan, mga certification sa school, mga police clearances, ganun. And, um, tapos, after kong mag-N C L E X, yun, um, October twenty twenty-one yun, nakapasa ako. Uh, I'm so grateful nung time na yun kasi ko-, COVID pa yun, tapos yung pag-aaral ko hindi masyadong tuloy-tuloy. So yun nga, um, pinag-pray talaga namin. Then one take ako nag, uh, nakapasa nun. And then the next step naman nun is mag, eh, ano ko, mag-I E L T S ako na academic. So sa I E L T S ako medyo nahirapan. So aminin ko, hirap na hirap talaga ako. Uh, hindi pa ako nagfa-fail sa mga exams ko, mga major exams. Sa I E L T S ako nakatikim ng failure. Then, uh, pero sinipagan ko lang, naghanap ako ng coach, naghahanap ako ng mga, uh, groups na nagpa-practice exa-, pra-, practice test, practice speaking. And finally, May twenty twenty-two, nakapasa na ako ng I E L T S nun. And, um, during that time, yung priority date ko is na-approve naman na ng November twenty twenty-one. And, um, after no, nagkaroon ng issue, hindi naman issue, natagalan yung pag-release ng, uh, paper ko from, uh, U S C I S to N V C. So, nagka-issue, ang tagal-tagal, parang inabot ako ng six months sa kakaintay. Um, yun, na-, na-D Q ako ng October, documentary qualified. Na-D Q ako noon October twenty twenty-two. Then, um, pinili ko na mag-interview uh, sa Abu Dhabi, sa U A E. Kasi doon ako nag-work eh. And, uh, after some time, mga six months din ako nag-waiting. May twenty twenty-three, nakuha, ay, May, March twenty twenty-three, nakuha namin yung, um, letter na P four or approval na magpapa, ano na ako, um, magpapa-interview na kami sa embassy ng family ko. So, April, nag-hinuri namin yung, um, March twenty-five kasi yun eh. Tapos magra-Ramadan na. So, lahat ng ano, establishments magsasara, ganun, ganyan. Buti naman nahabol ko yung medical namin ng March twenty-nine. Then, nag-release yung medical namin ng, uh, May ten yata. Pero tas ang, uh, interview namin is May twenty-one. So, yun naman, after sa ano, interview namin ng May twenty-one, nakapasa naman kami lahat. Naging okay naman lahat sa amin. At, uh, lumipad kami sa U S. Nag-resign muna pala ako sa previous hospital ko noon. Uh, three months ako nag-render. Nakapunta kami ng Amerika ng June, ah, sorry, August ng twenty twenty-three. Sa Florida muna ako na nagstay for a month. Tapos yung fa-, um, mag-ama ko sa Nevada dun sa tita niya, tita ng husband ko. And after ng training namin, seminar, September, October, dumating na kami dito sa Maryland. So, yun na nga. Tapos, meron pang catch. Uh, supposed to be hindi ako sa Maryland. Al-, ang pagkaakala ko sa Ohio ko. Pero blessing in disguise kasi napaka-cold weather pala doon. Sobra-sobra. So, parang na, sa sobrang matagalan yung employer ko, facility ko noon, dinrop nila ata yung, yun ang alam ko ah, dinrop nila yung, um, pag-hire sa akin. Then, magpa-interview ako during training noon. Iyak-iyak yung lola mo kasi alam ko, Ohio na ako, doon na ako naka-fix sa ganyan. And, um, yun. Si God nang gumawa, He moves mountain. Ayun nga, nakapasa ako dito sa current kong facility sa Maryland ng isang interview lang, tapos hinire ako bilang I C U nurse. Then, yeah, I'm enjoying my life outside of work. Guys, um, kailangan nyo na mag-ipon ng maraming patience sa sarili nyo at kailangan nyo talaga na maging, alam mo, equip sa mga gamit, sa style, sa pakikipagkapwa-tao. Hindi ma-, hindi madali ang pagiging U S R N, guys. So, Hindi, wag natin masyado i-romanticize na, yeah, we are in the perfect world, ganun. Hindi guys. Maniwala kayo. Hmm, sige. Drive muna ako. Bye-bye.